Hello? What's up mga kamukloy? Ako nga pala si Limboy Balayo, or mas kilalang Mokloy. For today's video gagala tayo sa bukid, manggingula na lang tayo ng gulay para naman tayo ay makatipid-tipid kahit kaunti, kasi kulang lagi ang ating pang-budget kaya, asa na lang tayo ng gulay sa bukid. Ako pala yung taong mahirap makaahon sa kahirapan at lagi na lang kinakapos sa buhay. Pilit ko man gumawa ng lahat ng paraan para umangat sa buhay. Pero kahit anong gawin ko hindi pa rin sapat para umangat. Ito ang mahirap sa kadami-dami ng mayayaman sa mahirap pa ako napasama kaya I enjoy na lang natin ang buhay na bigay ng Panginoon. Hindi ko iniinda ang kahirapan noong ako palang mag-isa, unong ako'y binata pa pero ngayong nagkapamilya ang hirap pala, pagka walang pera sa edad kong tatlumpu't anim, hindi pa ako nakahawak ng malalaking pera, makahawak man ng pera sakto lang, minsan kinakapos pa, ang hirap pala ng ganitong buhay mga idol. Ganito ang buhay ko dahil wala akong pinag-aralan, kaya sinisikap ko makatapos ang mga anak ko sa pag-aaral, dahil sila na lang ang natitirang inspirasyon ko. At ayaw kong maging kagaya sila sa akin walang tinapos. Mahirap makahanap ng trabaho, construction lang lagi, kaya ayaw kong maranasan nila ang naranasan ko. Kaya sana naman mga idol, like and share nyo ang mga video ko, para naman balang araw, mapagtapos ko sila, dahil ayaw ko talaga silang magaya sa akin. Kung hindi lang masama ang magnakaw. Gagawin ko yan para sa kanila. Pero hindi ko gagawin yan dahil alam kong mali yan, kahit mahirap lalaban ako ng patas, kaya pinasok ko ang mundo ng vlogger, dahil alam kong tama ito ang ginagawa ko, kaya mga idol sana naman suportahan nyo ang pagbablog ko, at sa pag-share nyo ng video ko malaking tulong yan para sa pamilya ko, kaya taos puso po ako na nagpagpapasalamat sa inyo na nagsusuporta sa akin. Yan lang kasi ang hangad ko sa buhay, ang makapagtapos ng pag-aaral mga anak ko. Hindi ko naman pinangarap na sumikat. Ang gusto ko lang ang may itutustos ako sa pamilya ko, at makatulong na rin sa mahirap na kagaya ko, nung ako'y binata pa pala. Okay lang sa akin kahit walang pera. Akala ko kasi okay lang kahit walang pera. Hindi na pala pwede kapag may pamilya na. Marami nang pinagagastusan, maraming nabayarin.
Hanggang dito na lang mga kamukloy, thank you for watching, God bless you all, please follow and share.